Salamat.
Yan o mga toyo, maglo-load tayo. Toyong Cup, syempre. May sponsor. <laughs> Ayun, Boss Richie, oh. Ayan, nanahimik.
Ito ba yung sa inis niya Toyong TV?
Lima lang to.
Sige.
At ayan nga mga katoyong, syempre, kinarga na natin yung limang ibon natin.
Lucena tayo, pre, ah. Eh?
Maaraw na eh, no?
Sa umaga wala.
Lagay natin sa crate sila.
Kanina, yung bitaw sa Tayabas, ang araw-araw.
Ang bitaw niyan ay sa Lucena bukas ng umaga, Linggo.
Hindi ako nagpa-load nung nakaraan. Ay, ini-edit mo naman yan, wala naman sound yan, eh.
Load tayo ng mga trainee natin, syempre, dahil ilang araw silang hindi nakalipad dahil sa bagyong Christine.
Ang ganda yan ng mga views mo ngayon, ah. Lakas mo ng kumita ngayon, ah, Toyo. Sabagay, yung ganyan naman talaga sa umpisa, tiyagaan talaga yan, oh. Pagka nakuha mo na yan, oh.
Limang pirasong YB lang yung kinarga natin dyan mga katoyong.
Lagi na.
Yan, tapos na tayo dyan. Si last bird na yan. Nilagay natin sa crate, syempre. Ito ang hindi natin makakalimutan. Ang kanilang pamasahe. Nakita nyo naman yan mga katoyong. Dukot toyong. Syempre hindi pwede namang wala pamasahe yung kalapati natin. Dahil nagagasolina rin yung ating truck. Yan, bayad na tayo. Syempre maya maya, uwi na tayo and then update namin kayo bukas. So guys, good morning. Welcome back Toyong TV. So nandito na naman tayo sa loop natin. Ayan. Tignan nyo naman. Kasi nagkarga tayo kagabi. So shoutout nga pala kay Boss Richie. Ay, inabutan ko na nag-iisa doon sa loading station. At shoutout din pala sa tropang IRPC. So good luck. Nirelease yung ibon natin. 8:30 a.m. So time check is alas 8 pa lang. So ito yung time na mag-abang tayo. Trainee pa lang naman ang mga ibon natin. So mini-make sure natin na makakauwi sila. At syempre, titignan din natin kung gaano ang speed nila at maisasalang natin sa derby. Kaya mini-maintain natin yung speed nila, kung sino yung mabilis, kung anong oras umauwi. Para naman maisalang natin, mapili natin kung sino yung mga uuwi. So, ayan pa yung mga ibon ko. Nag-release na tayo pero pumasok agad yan kasi pinakain din natin sila. So, ito pa yung ating mga ibang mga breeder. So, abang-abang tayo mga tropang kalapatids. So, maganda ang panahon, maaraw. Pero ingat pa rin tayo dahil may mga susunod na bagyo pandarating. So, ito pala yung inbreed natin. Yan yung dalawa, yung inbreed natin. So, meron na yung inakay. Si Tanda. Ito si Tanda, oh. Kita niyo si Tanda, oh. Tumutuka ang pinaka-homer kong kalapate 2009. Kasi dati ako nagkakalapate, bumalik lang tayo.
Kita nyo, mga katoyong. Sa likod ko rito, yung ating mga flyer, nasa taas lahat. Mga YB nasa baba. Nakita nyo yung matatanda kong kalapate. Yan yung mga homer line natin nung araw na na-recover pa natin. Yung iba, naitago pa natin. Kasi yung iba binigay ko sa kuya ko, inalagaan niya lang. Pero kinuha ulit natin. So, paano, mga katoyong? Abang-abang tayo. See you sa inyo. Oy, siya nga pala, shoutout nga pala sa mga tropa bago tayo magtapos. Shoutout sa tropang ARPC. Good morning sa inyo lahat. Kay Boss Richie, kay Dennis, kay Francis Lipo, at sa mga tropa natin na nag-aalapatits. Siyempre, si Press Money. Good morning, Press. Good morning. Congratulations sa mga ibon mo. Ang lulupit. Sana naman, Press.
Yes!
Baka naman. Ano, maganda yung ibon ni Press Money, si mga lahi ni Wick Hika. So, Press, good morning. So, sana naman maambunan si Toyong dyan kahit ano-ano pa dyan. So, paano lahat? Good luck sa inyo lahat, mga Toyong. Ingat sa pag-abang. See you tomorrow. It's Sunday.